pag mag-impact nito. Okay, mo lang screw dito sa ilalim, oh, para hindi mabasa. Yan, calson lang. Sa pag-impact. Ngano? Oh. Ngayon lang tabi ko. Wala masaktan. Yan. kasi yung iba kasi hindi bitan impact agad eh ano lang kasi ito eh yung tawag ito yung parang ano lang ng kaldero kala mo bakal yan di bakal yan eh hindi uh, bakal yan yung parang uh, aluminum oh, lang oh nagyan ng kalso sa ilalim para safety para hindi mapasag Dan ini bagi